Mga karos, good morning po. Good morning, good morning. Kamusta po tayong lahat? Eto, welcome back po muli sa aming channel. Yan, November 28, araw po ng Martes. Mga karos, kahapon nga po pala, pumunta ako rito sa opisina. Yan nga lang, holiday na. Subukan natin ngayon makakuha ng gate pass para makapagpasok tayo ng PVC panel at saka mga materyales para sa finishing carpentry. So ito, sa hardware muna tayo ngayong umaga. Kailangan natin ng mga pako para po dun sa ikatlong project natin na Amy Row House. Balik kahapon nga po pala mga karohas, si Kuya Dindo at saka si Bilog nag-overtime ng 2 hours doon sa ating finishing project. So linis na lang, apply ng tile grout at saka yung tiles na binili natin para sa vanity, ayun, ikinabit na. Bale ito mga karohas, samahan niyo po muli kami sa mga ma-accomplish namin ngayong araw po ng Martes. And enjoy watching po. Yan, dito muna ako sa hardware ngayong umaga. Let's go! Yan, dito tayo sa palengke. Ito lang yung binili natin. Yan, mga pako, concrete nail, common nail. Yan, para sa pamorma ng poste. Tapos ito, binili na natin finishing nail para sa finishing carpentry. Just in case na dumating yung mga materyales mamaya.
Ilang kilo itong bigas?
Yung dito spray, tig 1 kilo. Ang kalahating kilo lang yung ano, concrete nail. Okay na po tayo sa may hardware. Yung maliit na hardware ni Sir Daryl. Yan, shoutout po sa inyo. And God bless. Good luck po sa business. Meron nga pala akong kinuhang makakasama natin dito sa tropa. Bali, yung buong tropa po na manggagawa natin, nasa 7 po lahat sila. So, gumagawa ako ng team na maging 10 po lahat sila para makuha po namin lahat ng mga naka-line up na project. Ito, kumuha na tayo ng laborer. Bali, ang kinuha ko is yung taga dito lang din sa phase 2. So matagal na din po siyang nag-a-apply sa amin noon. Kaso nga lang, wala po kasi talagang slot. Yan, walang slot. Bali, ito, kumuha tayo ng laborer. I-interviewin muna namin siya ni Master Jojo. Yan, interviewin muna namin siya. Kasi sabi niya sa amin, kahit papaano may konting karanasan daw siya sa pagmamason. So depende yun. So yung kaunti kasi, ibig sabihin medyo hindi niya pa alam masyado yung standard. Pero laborer po talaga yung pinapasok niya po dito sa amin. So helper and laborer. Actually mga karohas, mas gusto namin na ano, wala po sanang laborer or helper dito sa renovation na ginagawa namin. Kasi hindi naman po ganito kalalaki yung project. Tsaka pag laborer kasi on call, nawawalan po ng trabaho kapag hindi na kailangan. Pero ngayon, nag-decide ako na kumuha ng isang tao lang. So isang tao lang kasi dito naman po sa amin, sa trabaho namin dito is flexible kaming lahat. So ibig sabihin, pwede kang mag-labor, Pwede ka sa mason, pwede ka sa electrician, halos sa kada tao marunong din mag-tiles. So yun po yung mga skilled ng tao. Kumbaga hindi siya mawawala ng trabaho. Kumbaga hindi siya mawawala ng gagawin. So nag-decide ako kumuha ng isang extrang laborer. So nag-decide ako kumuha ng laborer kasi medyo madami na yung ginagawa namin. Bukas i-welcome po natin siya dito sa ating channel. Ang pangalan niya po pala is si Tam. Ayan, si Tam. Medyo bata pa siya. Ayan, kalakasan pa magtrabaho. So pag laborer naman, marami po tayong itinuturo sa kanya. Una, yung halo ng semento, halo ng plastering. Sir, morning! Ayan, shoutout kay Sir Ray. <laughs> Ayan, Ray House Makeover. Si Sir Ray yun. So halo ng semento para sa flooring, sa slab, sa poste, plastering. Ayan, yan po yung mga tinuturo natin sa kanila kasi kadalasan, yan po yung dyan sila nakatoka. Ayan, i-interviewin namin siya bukas. Kami ni Master Jojo mag-interview sa kanya bago po siya mag-start. So ngayon pala, ngayong araw na to. Tapos bukas mag-start na. Okay, dito na po tayo. Opya. Finishing nail, yan, iwan natin dito. Pero wala pa tayong materyales ng plywood. So kuha pa tayong gate pass. Ayan si Ricky. Good morning, Ricky.
Good morning.
Si Louie, good morning.
Good morning.
Good morning, good morning. Ayan yung mga gawa kahapon, installation ng tiles. Ayan si Master Jojo, good morning.
Good morning.
Ito yung finishing nail. Ayan na. Tsaka si Bilo, good morning. Good morning.
Good morning.
Okay mga karo, since nag-usap kami ni client owner na ito na rin po yung gagamitin. Ayan na rin po yung gagamitin para sa kisame. Itong PVC panel. So ito na rin yung design. Hinihintay na lang namin yung makakuha ko ng gate pass at makapagpa-deliver. So ito na yung gagamitin dito. Lalagyan na po ito. So yung mga paparating na delivery, dito na lang po gagamitin yung sa toilet and bathroom. Yan, lalagyan pa ng framing po yan. Framing. Cemento adhesive yan, meron pa naman. Tapos ay pagpapatuloy lang dito yung installation ng tiles. Tapos yun doon sa kitchen area, yan pwede na po yung kapag makaluwag-luwag po yung mga nag-i-install dito. Pwede na rin po simulan na. Basta sa kitchen area, kailangan lang po nabili na po natin yung lababo o yung kitchen sink. Ayan. Para magkakaroon pa siya ng konting adjustment.
So sa countertop, counter table natin, yan pa L-type lang. Hindi naman siya totally ganun kahaba. Pero yung kitchen cabinet ito medyo mahaba yan. Kasi sa space na nakikita nyo, tinatanong din namin kay client kung ano po yung mga ilalagay dito na appliances. Kagaya nito, pwede pa natin idiretso yung kitchen counter nito dito kung built-in or cooktop yung gagamitin. Since pinili nila yung gas range, so may space pa po dyan. Ayan, refrigerator, automatic washing machine. Ayan, yan po yung mga nakalagay po dyan. Kasi ito, installation pa ng tiles. Bali, medyo mahuhuli na to. Uunahin mo na yung installation nito ng kitchen counter, tapos saka na po yung sa flooring. Sa installation ng tiles sa backsplash yan, paikot din po yan. Paikot siya. Tapos sa wall naman po rito sa may baba, naka-install din po yan ng tiles. Yung mga ginawa po dito, puro less maintenance. Ay makikita nyo, less maintenance lahat. Ultimo sa poste, sa cladding, sa ceiling. Ayun yung mga trinabaho nito kahapon. Kisame natin. Wow, ganda-ganda. Sa kabila tayo, hatid natin yung mga pako. Gamitin nilang pamorma. Dito na tayo. Ay si Jamil, oh. Good morning, Jamil. Good morning.
Good morning mga pinsan.
You know, good morning mga insan. <laughs> Ay si Keboy, good morning po.
Morning, boss.
Keboy, mga pako po. Ayan. So kailangan nila ng pako dito.
Morning, good morning.
Yun, oh, dahil sa pagpuporma. Ito yung mga nagawa po kahapon. Ayan, ah. Buhusan na po nila. Ang buhos, tapos popormahan po ni Kuya Boy po uli ngayon to. Yan, paikot. So sinabi ko na lang sa kanya na tiyagain na lang po yung mga coconut lumbers dito. Ayan, ah. Ang babaklasin para maiporma. Kuya Boy, baka madagdagan kayo dito bukas. Ako. Ayan.
Kumuha ka?
Aha, laborer, isa lang. Isa bata pa. <laughs>
Sana sinabi mo lang sa amin.
Kaya nga, kaso nga lang, matagal na yung nag-a-apply sa amin, Kuya Boy.
Ha?
Tagalumi na lang din, ho.
Oo, okay lang.
Oo.
Basta masipag.
Oo, tsaka ano, walang ugali. <laughs> Mabait. <laughs>
Ayun, eh, sa malo, matahimik.
Oo, yun ang ano po, yun po yung kinukuha namin. Kasi siyempre pag laborer, puro ano po yan, laging nauutusan. Lagi yan nauutusan ng mga skilled na worker. Kaya kailangan na sunod po sa pinag-uutos. Kaya madadagdagan po yung bilang nila rito, pero mas lalo silang dadami rito kapag may matatapos na po dun sa kabila.
Yung PVC panel dito po yung na, ano, isa sa mga pina-order ko, dito gagamitin yun. Tapos halos isa lang po yung napili ni client dito. Tapos doon sa ongoing project namin, halos yun din yung napili niya. Yan na. Kaya yun, pinasabay ko na lang po yung sa delivery para ano, hindi na magde-delivery charge si client owner dun. Yan, lalo na yung sa likod, matibay yung ano dun. Yung lupa dahil adobe type. Ginagamitan pa namin ng chipping gun yung ano, sobrang tigas. So yan lang po muna yung assignment natin dyan. So popormahan lang po yun. Medyo matagal yung proseso sa likod hanggang ngayon ganun muna kasi nga yung setup ng aming mga rebars tsaka yung setup ng structural ng back extension. Dito naman tayo sa ating finishing. Ayan, si Kuya Dindo, good morning po.
Oy, magandang umaga. Good morning.
Ayan, good morning, good morning. Bali, ito nililinis na ni Kuya Dindo yung sa flooring dito. Tapos bababara na lang muriatic. So ito, linis oh. Ah, di ba? Linis na rito. Ayan. Minumuriate kasi ginamit natin space to para dun sa ano, yung sa preparasyon ng ating mga acrylic. Yung sa mga finishing ng mga pintuan. At syempre, naanuhan po ng mga pintura din po yan. Tatalsikan. Saka yung mga sa namumuong semento. Kahapon ito yung mga nagawa na Master Batang. Sa cabinet. Ayun, oh, naka-install na rin. Handle ng cabinet. Tapos yung ilaw, okay na. Ay, ilaw natin. 1, 2, 3. Ayun, tatlong ilaw po. Daylight, warm white, at saka cool white. Ayan. Yung cabinet handle. Ito na lang. Sa plunges na lang yan. Toilet and bath. Ayan. Ayan. Tapos mamaya ipapakabit na lang po natin to. So ito po yung binili natin na tiles. Yan, naka-install na po. Ayan. Kulay itim lang din siya, no? Ayan, kulay itim. Tapos isisilikon na lang po paikot. Tapos ito, ikakabit na lang.
Palinis na ng palinis to. Hintayin na lang natin kung kailan yung availability ni Sir Ricky. Mag-install po ng Korean blinds dito. Tapos kakausapin ko pa si ma'am para mabisita niya to. Just in case na meron pa siyang gusto ipakabit, ikabit na namin. Para hindi na po siya tumawag ng manggagawa kapag nandito na po siya. Yeah. Tsaka rito, TV bracket. TV bracket nito. Yeah, after lang ni Kuya Dindo sa tiles, bababara niya lang ng Muriatic to. Magre-retouch na po siya rito. So sa kisame pababa. Yeah, kisame pababa, retouching. Tapos si Kuya Jun, pinabalik ko dito dahil may konti pang ipapagawa tayo sa kanya. Para mas lalo pong pumulido tong area. Ganda-ganda na. So nasunod po yung ano rito ni ma'am, yung tema. Yung black and white, may touch of gray. Yan, black and white, touch of gray. Okay na rin dito. Yan, may uka yan nung nakaraan. Yan, pantay na sila. Kaya Dindo, ikaw na muna bahala.
Sir, may kasalanan ako dito, sir.
Ano nangyari?
Ito, sir, oh. Nakakadampian ito.
Malilinis yan. Hindi ba kayang linisin?
Sige, subukan ko sir mamaya.
Yung wipe out, kaya yan.
Na ano to eh, nadikit tong basahan na may ano, eh, lapad to eh.
Ah, okay. Kaya yan.
Sige, sir.
Oh. So, ang papansin nyo rito, yung nakaraan ito. Hindi naman sensitive to eh, itong ano natin, clean out. Talagang sadyain na madudumihan siya kasi nga yan nga yung cover ng ating septic tank. Ano to, mapapansin nyo, matagal tong hindi namin kinabit. Sa huli talaga namin kinakabit to para yung stainless niya malinis pa rin, no? Yung pagka-stainless niya. Pero darating talaga ang time na ano, madudumihan to kasi ano siya, cover po ng septic tank. Yan, matatanggal to. Ayan, no? Matatanggal to, kuya.
Oh, sige, sir.
Wipe out lang yan, katapat niya. <laughs> Takot na takot si Kuya Dindo, eh, no?
Eh, nakakahiya, sir.
Ganyan po kaselan yan. Ganyan kaselan magtrabaho. Last na lang to, no, kuya, no, yung grills and gate.
Ayan, yan. Yan ang panghuli ko, sir.
Oh, huli na pagka malinis na talaga.
Pag nag-grout ko na to. Para wala nang magdudumi dyan.
Ay, kuya, paki-off na lang ng ilaw rito.
Oh, sir.
Salamat.
Bukas.
Okay, mag-aasikaso na ako sa opisina para makapasok po yung ano, yung mga ano natin, mga materyales. Bali, solo flight muna tayo ngayon. Si Mrs. nga po pala, part din po ng trabaho na ginagawa namin. Yun nga lang eh, may sakit po siya. May sakit siya ngayon. Tsaka si Chanel, may sakit na naman. Hindi ko alam kung masasamahan ko sila sa hospital mamaya para magpa-check up. Subukan ko kasi medyo marami tayong ginagawa. Yun na.
Okay, ako muna maglalakad ng mga ano natin, ng mga paperworks. Punta lang tayo ng office. Let's go. Tara. Nandito tayo sa office. Yun nga lang ano, walang tao sa opisina. Walang mag-aasikaso ng gate pass. Walang magpi-fill up. Yan bali, sasamahan ko na lang sila misis. Yan, samahan ko sila misis para ano, para mapacheck up si Chanel sa may Tanza. Mga karos, bigyan ko kayo ng idea sa mga matatagal na sa vlog ko, sa channel na to. Dati pinupull blast namin yung materyales. Ito yung isang dahilan. Siyempre, kapag naka-full blast yung materyales sa site, bihira ka magpapabalik-balik dito. Yun nga lang ang ano, ang disadvantage. Pag masyadong punong-puno yung materyales dun sa floor area, ang hirap naman kumilos at magtrabaho. Mahirap gumalaw. Kaya ganito, kagaya niya, walang tao. Nag-resign na kasi yung ano niyan, dating PM dito, na si Sir Nelson. Kaya ito, nahihirapan tayo magpabalik-balik rito. Baka ano na nga pala to mga karos, hindi ko lang na-video, ang pang-apat na balik ko na to. Naka-e-bike naman ako kanina eh. <coughs> Tara, punta muna kami ng, ano, ng hospital. Pa-check up lang namin si Chanel.
We're going to the doctor. Bakit ayaw? Why? Ayaw man niya kasi dun sa ano dinala namin sa M.
Nadala siya eh, nanohan siya, kinuha ng dugo.
Kinuhaan siya ng dugo. Pero di naman siya umiyak. Di siya yung nagwala. Sabi ko nga, close your eyes. Di rin. Kalma nga lang siya. Ewan ko ba't nadala? Wala nga siya reaction nung kinuhaan siya eh. Pero makikita mo sa mukha niya na nasasaktan.
Bali dito tayo sa Tanza Family General Hospital. Dito kasi yung ano, pedya ni Chanel.
Wala ko gagi.
Baka pwede, tingnan, tanong mo. Bili na lang tayo kung ano. Yan, parking muna tayo. Ah, Chanel.
Kaya to the doctor.
Pero masigla naman siya pag umaga.
Masigla naman pag sa gabi nilalag.
Sa gabi nilalagnat lagi. Pahawak ka ng kilikili. Ay, mainit.
Di.
Mainit. <laughs> Di ba? Di ba, Joy, may record na siya dyan? Oo. Kukuha na siya ng dugo.
Mm.
Para matest. Oo.
Okay, pumunta muna ako rito sa SM. So, nakapanayam natin si Sir Jem at saka si Ma'am Malaika. Yan sa Pearl Residence, no? Eh, shoutout po sa kanilang dalawa. And thank you po. Thank you, ma'am.
Thank you, thank you, thank you po.
God bless, ah. Una na po ako. Sige. Ayan, kinuhaan ka ng dugo? Saan ito? Oh, masakit? Masakit? Hindi. Hindi masakit? Oh, very good ah.
Kinukulangot mo itong ilong mo.
Opo.
Lahat ng super ko, no?
Nga ang nga. Ito like booger daw kasi sa
Open mo, ha? Ha? Open mo, ha? Big mouth.
Open daw your mouth.
Okay, put your tongue out. Okay, very good. Put your out, put it out. Yeah, very good.
Yan, okay na po tayo rito sa hospital. Yan, nakaraos na tayo, Chanel, na.
Opo.
Opo. Ayan, babalik na po tayo sa Alumina.
Yeah, Esmenda.
Ah, SM ba muna? <laughs> Magtatrabaho pa si Daddy.
Because I gonna go
Hindi, punta tayo SM kasi bibili ng gamot mo, di ba?
Opo.
Ayan, tapos sa trabaho na tayo after nito.
Yeah.
Tara.
Let's go, S-Man!
Bale, ito, nakauwi na po tayo sa bahay. Ayan, kasama ko si Mrs. Papunta kami rito sa office. Dahil balita sa amin ng guard, may papasok po daw dito sa opisina. Ayan, mapapapirmahan natin yung mga gate pass natin. Ayan na.
Ako na nga lang pipirma.
Ikaw na pipirma.
<laughs> Ang hirap lagi hanapin eh.
Oo nga eh. Eh, baka malay mo, makachamba tayo ngayon. Hindi ka na ba nahihilo? Okay ka na?
Ay, ayan.
Kaya, kaya. So, oh, yan dalawa.
Itong dalawa. Kay...
May mga black and lot naman na yan nakalagay.
Okay, Leon.
Ah.
Yung sa bago na ano, na...
27 yan nandyan din.
Ay, yung sa bago, nandito yung ano niya, authorization niya.
Ah, nandyan lahat. Sige. Bale ito mga karos, habang naghihintay tayo kay Mrs. Shoutout nga pala kay Sir Arnel at saka kay Ma'am Mel Ignacio para ma Sorsogon City. Ayan oh, yung video natin nakakaabot po ng Sorsogon. <laughs> Ayan, God bless po sa inyo, ingat po palagi. Siya nga pala mga karos, kaya si Mrs. yung kumukuha ng mga paperworks dito sa opisina. Siya po yung naka-authorize sa mga ano natin, sa mga gate pass natin. Siya rin po yung naka-authorize sa mga Construction ba natin, tsaka dun sa permit. Ayaw kasi ng opisina yung marami. Marami yung dapat isang tao lang, no? Mas maganda sana dalawa kami para pag hindi siya available, ako. Yun nga lang, isang tao lang yung ino-authorize. Pero nung nakaraan, sinabi ko naman sa office nung ako yung kumuha, may sakit si Mrs. kaya ako yung kumukuha. Pero ito medyo kaya naman niya. Marami kasing ano dito eh. Pagpasok mo dito, marami silang chinecheck. Na chinecheck nila yung authorization letter, chinecheck nila rin yung materyales, chinecheck din nila kung updated po sa monthly due yung ginagawa ng bahay. So ayun, maraming pasikot-sikot dito. Kaya siya lagi yung kumukuha. Yun lang, nasama ko na sa video. Inuwi na natin yung owner kasi kanina pa tayo nag-aantay rito, magdadalawang oras na. Yung mag-alas 4 na. Pero magbibigay pa rin tayo ng update sana matapos na si Mrs. dito. Mga karohaw, sa 4:35 na. <laughs> 4:35 ng hapon. Ayan na, mag-update pa rin tayo. Bali kinausap ko po si Master Jojo na hintayin ako doon sa site. Dito ka na lang ha. Up, tara. Sige, hawakan mo na yan.
Iuwi ko na to.
Oo. Sige ha, lakad ka na lang. Ayan, pasensya muna kay Mrs. kasi nagmamadali tayo. Medyo nagkaroon ng konting problema. Gawa ng iba po yung pumirma ng gate pass. Maraming tinanong. Ayan, napapasok na rin po tayo sa loob para maaprubahan na. Anyway, okay naman na po yung gate pass natin. Ayan, let's go. Diretso tayo sa phase 4 para sa update. Okay, dito na tayo. Sige ha, uwi na. <laughs>
Bukas, diretso po na rito.
Dito muna tayo bukas. Ayan, uwi na po. Sige, ingat-ingat. Sige lang, Kuya Boy. Wala mo nang OT. Saka na. <laughs> Ayan, bibigay na po tayo ng update dito. So, umpisa muna tayo rito. Kaya habol tayo para makita rin ni client owner. Installation po ng tiles. Ayan. Installation ng tiles. Dumating po yung ating materyales, mga plywood. Bali, hindi pa po ito bayad. Bali, kanina na nasa office tayo, tumawag na ako dito sa guard para mapapasok na nila to. Ano naman po, dahil nag-aasikaso na kami ng gate pass, kaya yun, nakapasok na. Ayun o, header. Para malinis na. Tapos sa kitchen, ayan o. Ayan, kitchen. Diba? Yan po yung ginamit namin na tiles dito. 60 by 60 na may pagka-marble type. Tapos sa black na kitchen sink.
Diba? Ilan yan dyan? 12 na? 12. Yung ano niya, yung stepwell.
Wala.
Walang...
Pati black screw.
Nay, nakalimutan yun. O oo, sa bagay, magbabayad naman ako eh.
Ikaw na lang daw magbayad na.
Di ako nakukuha doon. <laughs> Nakalimutan niya. Kasi mga maliliit na bagay nga eh. Minsan na hindi nila nabababa. Yan, nasa office kasi kami kanina. Okay, ito lang po muna yung update dito. Tapos mag-update na rin po ako doon sa kabila. Pero doon sa finishing, baka hindi na. Bali, bibitinin ko muna kayo. Pagka turnover, doon po natin siya ipa-final shoot. So ito muna ang dalawang unit yung bibigyan natin ng update. Tapos yung solid door na 70 by 210 na mahogany. Yan, mahogany. Yan, okay na rin. Nakakabit na rin po. Yan. Tapos yung PVC ceiling panel. So ayan, magkukulang nga. So hintayin natin yung delivery bukas yan. May gate pass naman na. Tapos yung ilaw ni ma'am, ang ganda. Yayamanin na. Diba? Yan, kulang pa kami ng ilang panel pa. Bali yung paparating dito 14. Kasama yun dun sa toilet and bathroom. Yan. Okay na to. Yan, let's go. Tara. Tapos mga karos, dito naman tayo sa ikatlong project natin. Ayan, may dumating na buhangin. Ayan, bali isang mini dump truck to na buhangin. Tapos nag-add na ako ng hollow blocks. Nag-add ako ng ano rito, ng 30 pieces lang. Yan pang back up. Yung hollow blocks namin na nagagamit dito, more than 300. Pero hindi siya ganun kadami kasi meron tayong buhos dun eh. Hindi asintada yung gawa naman natin doon sa 1 meter pababa po doon sa footing, sa column at saka sa wall footing. Ayan. Ito yung update dito. Ayan o, pinopormahan na. Magastos nga lang siya sa pinulik board. Ayan o. Ayan. Tapos naka-stopper na to para doon sa pinaka-concrete cover niya. Ayan. Yeah, ito yung update dito bukas. Ano na to? Papopormahan. Mabubuhusan na bukas to na. Kaya na siguro to.
Kaya na siguro.
Oh, kaya na bukas. Yan, matrabaho lang talaga. Yan ba? Dito yung gate. Tapos yung fence grill dito. Inumpisa na ko kaya niya na. Malalim-lalim na. Napansin lang namin dito. Ayan o, yung sa kapitbahay. Nakapasok sa ano namin, sa area. Yan, wala namang kaso to. Kasi ang renovation naman nila papasok dun sa kanila. Kung mabubuhusan na namin to, yan, wala namang kaso. Yan, bali, papipicturean ko na lang po dito sa katabing bahay para alam nila yung location kapag ka nagpa-renovate din sila.
Okay na tayo rito. Yan, tara.